Isa sa mahalagang prinsipyo sa buhay ay yung begin with the end in mind. Ibig sabihin nito ay huwag basta desisyon ng desisyon o banat ng banat. Kasi lahat ng aksyon natin ngayon ay lilikha ng reaksyon sa iba. At lahat ng desisyon natin sa kasalukuyan ay merong destinasyong kakahantungan. Ang mga desisyon sa kasalukuyan ay aapekto hanggang sa kinabukasan. Malaking pagkakamali ang isipin na ang desisyon ngayon ay hanggang ngayon lang din ang epekto. Huwag mag-assume na ang maliliit na pagkakamali ay may maliliit ding consequence. Hindi laging ganon. Iniisip mo ba kung anong magiging ending ng iyong buhay? Hindi ito tungkol sa kung paano ka mamamatay, kundi sa kung anong klaseng alaala o tatak ang iiwan ng iyong buhay. Hindi lahat ng tao ay iniisip ito. Minsan sa dami na ng kinakaharap natin, eh halos wala na tayong panahon para isipin pa yung mga bagay na ito. Minsan dahil hindi naman masabi kung kailan mamamatay, merong mga nag-iisip na baliwala lang ang pag-iisip ng sobra tungkol sa hinaharap. Eh total naman hindi natin hawak yan. May point naman ang mga kaisipang nabanggit, subalit hindi maikakaila na kailangan nating isipin ang magiging dulo ng buhay sapagkat ito ay merong impact sa kung paano natin ipamuhay ang kasalukuyan. Ang sabi ng Filipos three fourteen, tulad ng isang manlalaro, nagpapatuloy ako hanggang makamtan ko ang gantimpala na walang iba, kundi ang pagtawag sa akin ng Diyos na makapamuhay sa langit sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sa ilang pagkakataon sa Bible ay naihambing ang buhay ng tao sa isang takbuhin. At kagaya ng isang takbuhin ay binibigyang halaga kung paano ka nagsimula, kung paano ka lumalaro at kung paano ka magtatapos. Kadalasan ang reward sa dulo ang pinakamotibasyon sa pagsusumikap at pagpupunyagi. Magandang mag-evaluate ng ating mga ginagawa sa kasalukuyan. Saan ka na ba dadalhin ang mga habits mo ngayon? Hanggang saan ka ba dadalhin ang ugali mo ngayon? Saan ba hahantong ang buhay kasama ang mga barkada mo sa kasalukuyan? Ang paggamit mo ba ng oras mo ay maipagmamalaki mo o pagsisisihan mo ba balang araw? Ang mga tanong na yan ay medyo may kurot sa puso. Pero ang mga iyan ay mahalagang ilagay sa konsiderasyon. Kung masakit pero totoo, anong pagbabago ang kailangan mo? Kung tingin mo ay okay ka naman, edi mabuti para sa'yo, tanggapin mo na lang ng mga paalaala ang mga ito. Hindi mo man kayang balikan at baguhin ang nakaraan, pero maaaring mabago ang hinaharap kung hahayaan nating hubugin ng mga pangako at katuruan ng Diyos ang ating pamumuhay sa kasalukuyan. May mga magsisimula ng maayos na hindi nagtatapos ng maayos. Pero sa biyaya ng Diyos, kahit ang hindi nakapagsimula ng maayos ay maaaring magtapos ng maayos. Ito'y hindi dahil sa ating sariling galing at lakas, kundi sa pangako at pagsama ng Diyos sa ating buhay. Piliing lagi ang paglago dahil hanggat hindi ka pa tumatawid sa finish line ay may pag-asa pa. Kaya, asa ka pa.